Kapag nakakaramdam tayo ng anxiety, madalas ang tingin natin dito ay parang kalaban, parang problema, parang may mali. Hindi natin ito tinitingnan bilang bahagi ng healing o paghilom. Pero isipin mo ito, kapag nilalagnat tayo, alam nating may ginagawa ang katawan natin. Nilalabanan nito ang virus. Ina-activate ang immune system. Kaya kahit hindi komportable, eh, hinahayaan nating tumakbo ang lagnat ng natural. At kapag bumaba na ang lagnat, alam nating nagsisimula na ang paggaling. Ganon din ang anxiety. Ang anxiety ay parang lagnat sa emosyon. Isang senyales na may iniipon tayong emosyon na hindi pa natin nahaharap, na ang katawan natin ay nag-a-activate na hindi para sirain tayo, kundi para ayusin tayo. Kaya kahit hindi ito komportable, hayaan mong maramdaman dahil minsan, ang nararamdaman mong gulo ay umpisa ng paghilom.